Senator Hontiveros.
Salamat tayo, Mister Chair. So, ah, pangalawang tanong ko, ah, tinawagan niyo ba si Senior Superintendent Padilla para i-congratulate siya sa pagpatay sa tatlong high-value targets na Chinese nationals na inilagay sa loob ng Davao Penal Colony? Kasi sinabi niyo daw, "Congrats Superintendent Padilla, job well done." Pero grabe ang ginawa, ginawang dinuguan. Do you confirm this, Mister Chair?
You call Padilla now because he's lying. I do not know him. And I do not have to congratulate these policemen and soldiers. Trabaho ninyo yan. Why do I have to congratulate you? Trabaho kayo dyan.
So you do not confirm na tinawagan niyo si Senior Superintendent Padilla?
I do not, I only congratulate people with, um, who, itong mga police daw graduate with honor sa, kasi nagtuturo ako sa Police Academy. May congratulatory message ako. Pero grad, grad, graduate ako ng ano.
Well, Mister Chair, of course, absolutely hindi naman natin kailangan investigate yung uh, kung graduating with, with honors sa academy. Pero yung E J case sa war on drugs, kailangan talagang ini, kaya natin iniimbestiga. And, uh, Mister Chair,
Kaya ma'am, huwag tayong umalis dito sa kwartong ito hanggang matapos ang gusto ninyong kunin sa akin.
well, Mister Chair, so yung huling tanong ko for today, um, for the record, sina, sina, ano po?
Ba- bakit, bakit, bak, tinawag ninyo ako dito tapos yan lang ang huli ninyong tanong?
Mister Chair. Ah, may mga colleagues pa yata tayo, Mister Chair, na magtatanong sa dating presidente. So, for the record, sinasabi niyo ba na ang mga drug users at drug criminals ay dinideserve nilang mamatay na lang kaysa pumunta sa jail? O pa, ah, para i- i-paraphrase ko si Patricia Evangelista, do some people need killing, Mister Duterte?
Ma'am, presidente ako. Nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga putang inang yan? Ikaw yung pera na ipapakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigas, walang trabaho.
So, mas okay pong patayin sila kaysa ipreso sila.
Eh, wala akong pakialam dyan sa kriminal, ma'am. Wala akong pakialam sa kriminal kung saan silang impernong gusto nilang pumunta.
So, thank you for making that on record. Well, Mister Chair, for the record,
Eh, eh, you, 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 you make your own history in this planet.
Yes, Mister Chair.
Yun ang gusto nilang mangyari. Doon sila, doon sila sa impyerno at doon tayo magkita.
Well, Mister Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito lang sa bansa natin pwede tayong mag-investigate.
Eh, wala, but doon tayo pupunta.
Well, uh, wala po akong ambisyon pumuntang impyerno pa.
Eh, hihilain kita, ma'am.
Pero Mister Chair, ang punto lang nito, ang, ang punto lang nito ay uh, nung magsisimula ang anumang police operations, drug-related police uh, operations, supposed to be, at sinabi ng mga resource persons, meron pong uh, manual of operations, merong continuum of force sa pag-enforce ng sa pag-enforce, uh, pag uh, implement ng police anti-drug uh, operation. So, ang premise is, yun na nga, arrest muna uh, uh, at build, build the case. Well, uh, Mister Chair, no, uh, as a final word, I hope and I imagine that the Department of Justice is watching dahil ang daming admissions ng dating presidente involving criminal acts. Salamat kaayo, uh, kasaysayan na lang po maghuhusga. Salamat kaayo, Mister Chair.
Thank you, Senator Hontiveros.
Mister Chair, na, nagtataka ako hanggang ngayon ang Justice Department hindi pa nag-file ng kaso hanggang ngayon.
Yes, go ahead, Mister President.
Katagal ng... Katagal ko na... Matagal ako pumapatay ng tao hanggang ngayon hindi pa sila nakapile ng kaso.
Mister Chair, another addition to the list that's growing by the minute.
Okay, for the record, Mister President.
Wala lang tayo mag...
Wala, Mister President, for the record, kasi may nagtanong din sa akin eh.
Huwag na tayo mag... Mister Pre, Mister Mister Sir, huwag na tayo magdrama dito.
Wala.
Tapusin na natin itong istorya nito dito sa Pilipinas.
For the record, Mister President, wala.
Kasi na kasi naawa ako dito sa mga pulis.
Oo.
Sa totoo lang, naawa ako sa mga pulis, pati sundalo. Kaya ako, kaya ito, akin mind and mind alone. Pag inutusan ko ito mag-operate itong mga buang na ito, kung anong mangyari, akin yan. I'm emotional because I've been longing to state this particular sentiment. Protektado ko yan sila. Basta in the fulfillment of duty, uh, Mister Senator, yan sila, naging chief of police yan. Protektado ko ang police pag nagtrabaho in the fulfillment of duty. Pero alam nila, ang mga pulis na pumasok ng kidnapping, alam nila yung pulis nila, pinatay ko.
Thank you, Mister President. Uh, uh, ako po may tanong din. Uh, pinag-aralan namin yung, pinanood namin yung mga footages mo nung you were president-elect, tapos naging presidente. May, meron kayo sinasabing ang reward, iba-iba nga yung amounts, tapos sasabihin nyo parang, parang may encouragement na pumatay, patayin ang mga kriminal, pero dudugtungan nyo parati sa dulo ng, uh, lalo na kung uh, na, nalagay sa peligro yung buhay ninyo. So, when, ito, ito lang po yung tanong ko. So, when you were president, hindi nyo ba po concern na malito yung mga nakikinig sa'yo, na kausap mo mga law enforcers, na may maniwala, lalo na doon sa first part ng, uh, ng sinabi mo at uh, na-confuse na sila sa... Kasi pasiko, pa, paliko-liko po yung mga pronouncements po ninyo, Mister President. When you were president, were you not concerned that you will be misinterpreted?
Hindi, kasi matagal akong instructor ng pulis eh. Eh, dumadaan ito sa psychiatric. Mm, gagastos pa ako ng... When I was also president, uh, may, may funding ako dito sa mga psychiatric uh, ano nila. Nandyan yan sa item eh. Hindi naman ito mano. At saka, alam mo, Mister, alam mo, Senator, pagka yung mga ganun, mga heinous crime, mga ano, mga patayan dito, ang presidente o mayor, hindi pwedeng mag, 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 ano ka na ng, kailangan magbitaw ka talaga ng salita. Ang ina ninyo, no? Kasi pag hindi, unang, ay hindi ako na nagyayabang. Look at my city. We, we, I would like to, uh, we travel back. Ano ang syudad ng Davao noon? Nung hindi pa ako mayor. Nandyan yung komunista, nandyan yung mga hold-upper, nandyan lahat. Abusado na pulis, abusado na sundalo. Puro kriminal, puro kanya-kanya. Nung na-mayor ako, sabi ko, hinto kayo, either, ayan, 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 siya, mga nandyan na ngayon noon. Sabi ko sa mga pulis, either patayin ninyo ako o papatayin ko kayo. Putang ina, huminto kayo dyan, litse kayo. Eh, kung sinabi ko yan sa mga kriminal, ah, sa pulis, lalo na sa kriminal. Pero yung mga pulis na nag-kidnap, sumali sa hold-up, mga tao nila, pinatay ko talaga. Alam nila yan.
Ibibigay nila yung pangalan kung tanungin mo. All you have to do is to place them under oath. Eh, sinabi ko sa kanila, eh, pati kayo pag hindi ninyo madisiplina yung mga tao ninyo. Bayad ang mga tao ng sweldo ninyo tapos pati kayo kasali dyan. Stricto talaga ako sa pulis. Ah, ayan, ayan, ayan sila. Oh. Puro general na. Protektado ko ang pulis pag sa trabaho. Kasi ma-demoralize, hayaan mo. Alam mo ba, Senator, nung mayor ako, ayan, puro dumaan ng Davao yan, puro naging chief of police yan. Pagka ang pulis nagkaroon ng kaso, yung araw na yon na ma-file yung kaso against the police, tanga yung sweldo niya, hinto na yan. Wala nang pagkain na dumadating doon sa pati yung mga anak. Hinto pati yung edukasyon ng bata. Kaya pinoprotektahan ko sila. Pinoprotek... Ito yung puro generals. Pero alam nila, sila mismo pinoprotektahan ko. Dumaan ang kaso yan. Pero yung mga pulis na gago,
Can, can I, okay, I will take advantage of the presence of the former president.